Ayan, shout out mga idol. Bali ayan ang huli ng kapatid ko na danoy, tatlong piraso mga idol, yung nasa sa lagyanan mga idol, pero marami yan mga idol. Ayan, bali tatlo lang yung aking kinuha mga idol. Ayan, mabigat mga idol. At saka malalaki mga idol, masarap yan sa tinola. Ayan mga idol, kung sinong may gustong bumili yan mga idol, masarap yan sa tinola mga idol. Kaso ando na, ibininta na mga idol, bibinta na to ngayon mga idol, i-deliver na. Ayan mga idol, bali yan, marami yan mga idol, yan oh. Nasa trese piraso yan mga idol. Tawagin dito sa amin danoy. Ewan ko kung ang tawag sa inyo mga idol. Masarap yan sa tinola mga idol. Sobrang sarap yan mga idol. Kaya mahal yan mga idol. Dalawang daan ang kilo di, dalawang daan ang kilo yan dito mga idol. Ayan oh, shout out po sa inyo mga idol. Ayan, malalaki mga idol yung iba. Kaya tatlong piraso lang yung aking binot kanina mga idol. Ayan, shout out po sa inyo mga idol.